What's up mga idol? Ah, pasensya na kayo, tagal-tagal din tayo nawala mga idol. At abang-abangan nyo yung ating mga adventure mga idol. At siguro sa sunod na mga araw ay gagawa na tayo ng content natin mga idol, yung videos natin para sa ating adventure. <clears throat> Siguro mga sunod na araw magkaroon tayo ng content na medyo maganda mga idol. Uh, magpi-fishing adventure muna tayo mga idol. Ayan mga idol, at may alaga pala ako rito, itong piring ko. Yan yung uh, ano natin, yung pinakaabalahan ngayon mga idol. Nagbe-breed ako ng kalapati. Ito na yung iba sa loob. <clears throat> Abang-abangan nyo mga idol yung ating adventure ulit. Uh, pasensya na kayo, ang tagal natin nawala. Uh, almost six months din na hindi tayo nag-upload ng videos dahil nagkaroon ng problema noon. Kaya ngayon balik tayo ulit sa ating adventure mga idol. Uh, abang-abangan nyo na lang mga idol. At pasensya na sa lahat at hindi tayo nakapag-upload. Matagal-tagal din. Yan lang mga idol. Uh, <clears throat> sa mga sumusuporta pa sa akin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. At nakita ko na rin yung mga videos ni Kabagis Hunter. Uh, Kabagis, uh, thank you naman at nakapag-hunting ka na ulit. <clears throat> um, shout out sa iyo. Si Kapangpangan Vlog, nakita ko na rin ang dami mong kuwang ano ah, tik, uh, tikling, ruwak-ruwak. Ayan lang mga idol. At susunod siguro ng mga araw, magagawa na tayo ng ating content ng mga videos natin sa ating mga adventure. Yan lang mga idol at God bless sa atin lahat.